Minsan mo na rin bang nakita na yung kamay ng patay ay may hawak na pera? Bakit nga ba naglalagay ng pera sa kamay yung mga kamag-anak ng namayapa? Ano kayang dahilan? Yan ang sasagutin o ipaliliwanag natin sa video ko na to, kaya tapusin nyo to para may matutunan kayo. Yon, kamusta po kayo mga kamorge? Sa mga bagong manonood, ako po pala si Kamorge kung tawagin, at gumagawa ako ng mga video tungkol sa mga patay na binabalsamo ko at sa lahat ng nagiging karanasan tungkol sa mga patay na hinahawakan ko. At ang ipaliliwanag ko nga po sa inyo ngayon ay kung bakit naglalagay ng pera sa kamay ng patay yung mga kamag-anak ng namayapa. Ang tanong talaga ngayon, bakit nga ba naglalagay ng pera sa kamay yung mga kamag-anak ng namayapa? Marami silang iba't ibang dahilan. Iisa-isahin natin yan ngayon at kung alam mo rin yung pinakadahilan kung bakit naglalagay ng pera sa kamay ng isang patay, comment mo rito yan para kung hindi ko man maipaliwanag, malaman ng mga ibang manonood. O muli, bago ako magpaliwanag, ipinagpapauna ko po sa inyo, hindi ako naniniwala sa pamahiin na yan o sa paglalagay ng pera sa mga patay. Dahil ako po walang pinaniniwalaan na kahit na anong pamahiin sa patay. Pasensya na sa mga makakapanood, wag sana kayo ma-offend, ipaliliwanag ko lang sa inyo kung ano yung mga nararanasan namin o mga naririnig naming mga dahilan kung bakit naglalagay ng pera sa kamay ng isang namatay. Pinakauna nilang dahilan, pampaswerte daw yon sa hanap buhay o sa negosyo nila, na kapag ililibing na yung namatay nilang kamag-anak, kukuhanin nila yon, ilalagay nila sa wallet at yun daw yung pinakapampaswerte nila. Pangalawa, pagdating sa bahay ng patay o kapag naihatid na namin yung patay sa loob ng bahay o doon sa mismong pagbuburulan, doon pinalalagyan ng pera sa kamay yung patay. Ang sabi ng isang kaanak, pamasahe daw nung namatay yon. Sumagot naman yung isang kamag-anak, kung kailang patay saka mo binibigyan ng pera, nung buhay hindi mo man lang mabigyan. At ang pinakamalupit ko narinig na paliwanag kung bakit naglalagay ng pera sa kamay ng patay, ganito, papaliwanag ko sa inyo. May isang legendary na nagsabi. <laughs> Siyempre, kapag kadadalaw ka o pupunta ka sa isang burol ng patay, siyempre sisilip ka doon sa mismong patay, di ba? Siyempre, unang mong titingnan mukha. Ibabaling mo ngayon yung paningin mo doon sa mismong katawan ng patay. Siyempre, mahagip ng mata mo yung kamay ng patay. Makikita mo ngayon yung pera sa kamay niya, di ba? Ngayon, ang paliwanag ng isang <laughs> legendary dyan, <laughs> kaya naglalagay daw ng pera sa patay para kapag may dumalaw at nakita yung pera sa kamay, maaalala na mag-ambag. Lupit, di ba? Pero yung tatlo na yung karaniwan talaga narinig namin sa mga namatayan kung bakit daw sila naglalagay ng pera sa kamay ng namayapa nilang kamag-anak. Pero kayo, ano bang alam niyong dahilan kung bakit nga naglalagay ng pera sa kamay ng patay? Comment nyo dito yan at yung mga iba pang pamahiin na alam nyo tungkol sa patay. At sa susunod, yan naman ang gagawa natin ng video. Muli, salamat sa panonood po ninyo. Ingat kayong palagi mga kamorge.